Guys, good morning, guys. So ayan guys, for today's video guys, mag ano naman tayo guys, mag ano na naman tayo guys ng ano. Ayan. Ayan guys. Oh. Ano na naman tayo guys ng ano guys, bulis. Ayan. So ayan guys, ito guys. Ayan. Bulis, kawayan guys, paksiw natin. Paksiw tayo ng bulis guys. Aray ko. Ayan. Asa mo video kayo sa ila Rabia? Ito ra ka mo Rabia. Kaya musuldog lagi na sila daw mag-video kayo mo. Ayan guys. Ayan. Ayan. So ayan guys, anuhin na natin siya guys. Ayan guys.
Ayan. Anuhin na natin siya, guys. Hiwa-hiwain natin siya, guys, ng maliliit. Para ano siya, maluto siya, guys. Presko pa siya, guys, na ano, na bulis. Bulis to na maliliit, guys. Papaksiwin ko. Masarap to, guys, paksiw. Ito na lang natin siya, guys, para maluto siya kasi ano. Saka ano siya talaga siya, guys, maluto talaga siya ng ano. Kasi gusto ko kasi, guys, ano, yung maluto, lutong-luto talaga yung paksiw. Kaya maliit natin, hiwain natin ng maliit. Ayan. So, Ano na siya? Uy, 7 na pala siya. So, ayan guys, ayan. Ayan guys, nilagyan ko siya ng ahos. Saka nilagyan ko guys ng Magic Sarap at saka suka guys, asin. Hindi ko na siya nilagyan guys ng tubig, puro lang ano to, suka para ano yung lasa, yung ano niya guys, yung ano pa yung lang malangsa kasi siya guys pag lagyan mo siya ng tubig. Kaya suka lang yung nilalagay ko guys para mawala yung langsa niya guys. So ngayon guys, isasalang na natin. Babalikan natin mamaya guys pag ano na, naluto na. Natin guys, ayan. So, sarap yan guys. Oh, ayan. Paksiw na bulis kawayan guys, ang ating luto for today's guys. Sarap yan guys. Simpleng ano lang, paksiw. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thank you very much. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Sana guys, may natutunan kayo sa video na ito guys. Thank you very much.